Ano. Yung oh. Boss oh. Eh, may, na, may nahuli ata. May nahuli ba? Meron, meron. May nahuli?
Sa wala!
Yara na sa wala. <laughs> Ito. Okay. Oh, yun, banak, banak. Ay, no. Kanduli, oh. Pwede na yan. Ano, paksiw? Ay, nahuli sila, oh.
Linisin mo lang sa buhangin.
Shout guys. Shout guys. Ito kami ngayon, buo kami ngayon, oh. Ano?
Isasama yan.
Ito, tropa, nagkasasama na kami yun. Kita-kita na kami ngayon, oh.
Maganda ng aso nyo. Aso lang ba?
Gagara mga bisikleta. Boss mo kayo. Ano? Apyong, oh. <laughs> Ay, para siya puntang Flamingo. <laughs> Ayun, ayun, oh. <laughs> Ayun. O, kaway naman dyan, oh. Shoutout sa wala. <laughs> Shoutout guys, dito kami ngayon, oh. Bagong road namin to. Ah, Flamingo raw ata kami. Tapos Jadab. Oh. Ulit sila. Bakit kami, oh. Hindi tropo, layo nila, oh. Padyak! Guys, oh. Yan yung ilalim, oh. Ay, sa taas mo.
Shoutout sa wala!
Yara na sa wala! <laughs> Yung kabuuan ba? Guys, oh. Ito isa pa. X M Community, Hardtail, bigyan shout out sa inyo lahat. Hindi, oh. Hindi, pababa. Ayan, oh. Guys, dito kami sa ilalim ng tulay, oh. Ayan, oh. Ayan, namimingit dyan sa harapan ni, ano. Yung, oh. Boss, oh. Ay, may, na, may nahuli ata. May nahuli ba? Meron, meron. May nahuli? May nahuli ata, oh.
Oh, maliit. Maliit lang nakuha niya. <laughs>
Puro ganito.
Okay. Oh, yun, banak, banak. Ay, no. Eh, kanduli, oh. <laughs> Pwede na yan. Ano, paksiw? Ah. Ay, nahuli sila, oh.
Linisin mo lang sa buhangin.
Up yung boss. Konting rough road lang kami. Ayun na. Kami kami galing sa kabila, oh. Tumawid kami ng tulay, oh. Konting rough road lang. Namimingwit, oh. Ayun. Masasakyan mo, may dala-dapan table. Shout out, guys. Shout out, guys. Shout out, guys. Nakapilat kami ngayon, oh. Boss. Tropa, si J. Kami sa Jadap. Jadap ang uwi natin ngayon, no. Stoplight. Go, go. Kami sa ilalim ng tulay. Ayan na, yung mga tropa. <laughs>